So ayan, good morning mga idol. Uh, sila po ay samahan ng four piece ng Barangay Uno. Sila po ay nagtatanim ng halaman. Sayang nga naman kasi yung lupa para matamnan ng mga gulay. Parang maganda ang view eh. <laughs> Ano ba itatanim dyan? Pera ba itatanim dyan? Pera? Ah, mga mga four piece po yan, mga four piece. Ayan po yung sinasabing ginto sa lupa. Ginto po yan. Yan po ang tinatawag na ginto.
Shout out nga pala sa four piece.
Okay, ng barangay ito.
Ayan.
Basta magtatanim okra.
Tatlong turok na. <laughs>
Sa din yung tinatanim ko, ano, para maganda. Yan, gayaan. Tapos di, o, picture mo itong aking tatanim. Para kita ng D I L G na tinatanim ko.
Okay.
Ay, mag, magtanim nga kayo sa baybay ng okra. Ay, na kay, ano, anak, picture mo si ka.
Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan ate?
Ito po ay may kalabasa, pechay, okra, talong, sili, sitaw. Ayan po. Para po ito sa proyekto ng aming B N S na gaganapin sa mga gagawin pang, pang ano yun, yung pambigay sa mga kulang sa timbang o
Ayun, narinig niyo mga lods.
sa mga underweight na mga bata.
Mm-hmm.
Higit sa lahat sa mga batang estudyante ng daycare.
Okay. O, narinig niyo yun mga idol. Proyekto daw nila to.
Ah, dyan sa tabihan.
Nagtatanim sila para makatulong sa mga batang kulang sa timbang. Ang ganda ng proyekto nila, di ba?
Anak, picture mo sila.
Dito ba itatanim?
Sa gilid daw. Butas pala ito eh.
No, nga.
Six minutes video.
Ah, sa picture nyo na sa
Wala yan.
Ah,
O, yan po yung magaling namin konsehal. Ang galing magpatik, oh.
Ahas tulo.
Ayan, at ahas na ba itim?
Orange shirt yan, ano? Ah, papat, antayin na.